For today's video mga kabirada, lutuan na pud ta mo ingon ana nga recipe na sinugba, na tinula, na po'y paklay sa isda mga.
What's up yo? Kay gidayon ang punta sa atong bisita mao na ang for today's video, magluto na pud tag isda. Isda lang na siya mga kabirada, pero grabe na nang lamia. Mao po na'y ulo sa liplipan mga kabirada, gikuha na to ng tinai kay ato nang paklayon siya. Kay ang inyong pagdungog paklay mga kabirada, baboy din sa tinai mo'y atong kuwaon o laman loob niya. Pero ang atong video karon, tinai sa liplipan mo'y atong ipaklay. Samtang gitadtad nato ng ulo or panga niya mga kabirada, kay ato po ng sabon, kay sa sabaw pa lang daan ani perte ng lamia o magkintab-kintab gyud na sigurado kay grabe ning tambuka mga kabirada. Hitsura oh na perting tambukas. Pero before ana mga kabirada, gilimpihon na sa atong asawa ng batong ug alagbate kay tabangan ko ng mga kabirada para dali ta makaluto. Ug gihalingan po din sa akong bayaw kay ato po ng sugbahon ng salindato o maniglom mga kabirada nga isda. Mo nay ulo na human nato nagchop. Dayon gitak-ang na din niya ang sinugba kay dugay man na maluto mga kabirada. Mo nang matik ato din ang itak-ang siya kay aron makaluto ta, luto ra pud ang sinugba. Samtang gitak-ang nato tong sinugba, ato po nang gilapwahan ang tinae niya mga kabirada or laman loob sa liplipan. Sus, ato na din gitsap mga kabirada kay paghuman na lapwa, medyo naluto naman, gitsap na dayon na mate kay ato nang luto na pud otro niya mga kabirada. Magdepende lang na sa inyo kung unsa kadagko ang inyong itsap. Kung ingani, sus, mas better kayo. Unang magbutang na tag mantika kay ato nang igisa ng atong mga lamas mga kabirada, kay ato na yun ang imikos-mikos siya. Simple lang nga recipe pero bag-o na pud ni nga madungog ninyo para sa kuha kay for today's video tulo na pud ka recipe ang atong lutoon mga kabirada. Munang matik ato na nang ilunod ng atong laman loob sa liplipan kay ato na nang imikos-mikos insan. Di ba? Hitsura pa lang daan, wa pagay matimplahi, pupo na pod ang bahaw ani. Butangan nato nagtuyo mga kabirada kay para molami gyud ang atong adobo. Dayon butang nato nagliliso sa paminta. Simple ra ni nga ingredients pero grabe na ning lamia. Butang nato og oyster sauce mamasita kay mao nay magpadala og palami sa atong timplada, Magic Sarap, asin, o matik na siguro mga kabirada. Siyempre para mabalance, butang nato nagsuka siya kay adobo man ang atong recipe. Kung niabotod kani nga video mga kabirada, comment down below para makabalo ko kung asa niabot ang akong video. Daghan kayong salamat ug full support ninyo mga kabirada. Butang nato nagasukar para balance mga kabirada ang iyang Parat-parat og tamis-tamis, medyo molasa gyud ang atong adobo. Itak-ang na nato ng atong pabukal nga tubig mga kabirada kay para sa atong panga sa atong liplipan. Pagbukal na, matik ato na nang ilunod siya. Na hitsura pa lang daan, nagkintab-kintab ng sabaw mga kabirada, murag giuwilan. Butang na nato ng batong kay para mulata o maluto ng atong panga, luto sad ng atong batong. Butang po nato ng atong mga lamas mga kabirada kay para pagbukal, ah, manimaho. Makaingon na pod ang atong asawa unsay atong giluto. Butang nato nagalagbati. Mas nindot gyud mga kabirada kung magsabaw ta nga naay mga gulay-gulay ba kay medyo naanad naman ta nang magsabaw ta nga magbutang tag mga gulay-gulay, butang nato nag-asin og Magic Sarap kay ato na nang timplahan para luto naman na siya. Mo nang matik maghukad na mga kabirada, gusla naman akong mga bisita mo nang naguna, gipauna ra kanako sila kaon kay kita nagvideo pa man ta. Basta mag-uban ang mga barkada or mga bisita, grabe yung lingawa. Manihapon ta mga kabirada.
Kupkup ta guys.
Ah, grabe pong gwapaha sa akong asawa, nag peace of mind pagid siya. Mo nang matik, nagdali-dali lang ta mga kabirada kay medyo gusla na higo pagsabaw kaunan. Ah, grabeng lami ah. Okay ni nga tripping perminti ba mo nang makaingon jud ko anig pupho na pod ang bahaw ani mga kabirada. Matik after sa among panihapon, adi siyempre di gina mawa ng atong
Banding with my friend.
tagay-tagay mga kabirada, bisan og padugang lang sa dugo, duha lang sa kabuok mga kabirada. Ug diri lang ko kutob sa akong video. Daghang salamat and God bless you all. Kita-kita na po sa next video mga kabirada. Inom ta kay mo na atong food supplement.
Kay luya man atong lawas, amo na atong food supplement. Vitamins.
Vitamin A.
Red Horse. Oh, Vitamin R.